Matagumpay na ginunita ang ika-126 na taong anibersaryo ng Kongreso ng Malolos na may temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan na ginanap sa Pook Pangkasaysayang Simbahan ng Barasoain. Pinangunahan ni Gobernador Daniel R. Fernando ang pagtataas ng watawat at pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni General Emilio Aguinaldo kasama sina Ginoong Alvin R. Alcasid na siyang kumatawan kay Chair Regalado Trota Jose Jr. ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas at Police Brigadier General Jose S. Hidalgo Jr., PNP Regional Director, na sinaksihan naman nina Vice Gobernador Alexis C. Castro, Punong Lungsod Christian D. Natividad at iba pang opisyales.
Sa paggunita po natin ng makasaysayang Kongreso ng Malolos, binibigyan pugay natin ang mahalagang yugto sa kasaysayan ng ating bayan. Sa pagkakataong ito, muling sumibol ang tapang at talino ng ating mga ninuno na lumaban para sa ating kasarinlan at naglatag ng pundasyon ng demokrasya ng ating bansa. Ito'y simbolo ng ating pambansang dangal, ating karapatan sa likas na yaman, at ang ating pananagutan sa mga susunod na henerasyon at mamumuno sa bayan.
Ako po ay isa sa mga hindi nakakalimot. Kahit mag-iisang daan na po ako, pinipilit ko pa rin makadalo sa kaarawan ng Malolos Congress.
Okay po, ang BHW
Kaming Project Saysay ay dumalo dito upang makiisa sa paggunita ng ika-126 na anibersaryo ng Malolos Congress. Ito ay pagsuporta natin sa mga lokal na kasaysayan ng ating bayan.
Inaanyayahan ko po kayo na sumama sa paggunita ng mga ganitong okasyon dahil dito ay muli nating binubuhay ang nakaraan sa ating mga puso. Sa pamamagitan nito ay nagkakaroon tayo ng sandata para sa kinabukasan.
Ang pamana ng Bulacan ay nagpapaalala na ang isang malakas na bayan ay tinayo sa mga haligi ng kalayaan, katarungan at soberanya. Mga pagpapahalagang dapat nating ipaglaban at ipagpatuloy.